So mga paraan upang ma-inlove o magustuhan ka ng isang lalaki kahit hindi ka naman maganda. Okay? So sa video ito mga kamamay, ito yung mga kailangan nyong gawin, ito yung mga dapat nyong ipakita sa isang lalaki upang mas magustuhan ka niya. Alam nyo mga kamamay, kung hindi ka man ganun kagandahan, kung hindi naman ganun katangusan ng ilong mo, o basta hindi ka ganun ka-attractive, may mga paraan pa rin mga kamamay na maaari kang gawin, ipakita sa isang lalaki upang mas magustuhan ka niya o para ma-attract siya sa iyo. So ano nga ba yung mga bagay na yan? So number one, push and pull method. Okay, so alam niyo mga kamamay, mga kaibigan, mga girls, kailangan nyong gawin yung tinatawag na push and pull method. Kamamay, ano bang ibig sabihin yan? Alam niyo po, mga girls, kapag ka ang isang lalaki ay nasanay sa ginagawa mo, sa pagiging sweet mo, sa pagiging mabait mo sa kanya, sigurado ako, hahanap-hanapin ka ng isang lalaki. Pag sinabing push and pull method, sa unang, sabihin na natin isang buwan, okay? Kung kayo man ay babago pa lamang nagkakakilala, sanayin mo ang isang lalaki sa kung anong ugali ka magpapakilala sa kanya. Kalimitan, ang isang babae kapag ka ginagawa tong method na to, nagiging sweet, nagiging caring, nagiging mabait, lahat na siguro ng magagandang katangian ng isang babae ay kailangan mong ipakita sa isang lalaki. At kapag ka ang isang lalaki ay nasanay sa setup o sa ugali na ipinakikita mo sa kanya, especially yung pagiging malambing at sweet mo sa kanya, kapag ka hindi ka nagparamdam ng isang linggo, okay, ganito kasi yun mga kamamay, pag sinabing push and pull, magpaparamdam ka ngayon ng magagandang katangian sa iyo, especially pagiging sweet, yung pagiging updated palagi, tapos bigla kang mawawala ng isang linggong straight. Okay? Ngayon, ang isang lalaki ay magtataka, magtatanong, hahanap-hanapin ka, mamimiss ka. Malaki yung mawawala sa kanya sapagkat sinanay mo siya sa ugali mong ipinakita sa kanya. Ngayon, manunumbalik yung pagiging paghahanap niya sa iyo o yung pagkamiss niya sa iyo kapag ka nawala ka. Ngayon, tataas ngayon ang attraction mo sa kanya, hahanapin ka niya eh. Bigla kang mawawala ng walang paalam eh.
Magtataka siya, iisipin niya, bakit nawala ka? Ano bang nagawa ko sa iyong mali? Ano bang nagawa kong pagkakasala? Bakit nagkaganyan ka? Ngayon, hahanap-hanapin ka niya sapagkat wala kang message, wala kang tawag, wala kang miss call, wala kang update, hindi ka magpo-post sa social media. Sa madaling sabi, mawawalan ng update ang isang lalaki sa iyo. At ngayon, may mangungulila siya sa iyo, hahanap-hanapin ka, mamimiss ka, hanggang sa malungkot, hanggang sa lumuha. May mga ganyang lalaki, mga kamamay, lumuluha sila kapag bigla kang nawala sa kanila. After 1 week, mga kamamay, saka ka ngayon magparamdam sa kanya, saka ka ngayon magpakita sa kanya. At take note of this, mga kamamay, after 1 week, kailangan may malalim kang dahilan kung bakit ka nawala ng ganon katagal para accepted sa kanya at hindi siya magalit sa iyo. Pero sa paraang yan, mga kamamay, ang isang lalaki ay mai-in love, maa-attract at makikita niya ang totoo mong halaga sa buhay niya. Kaya napakagandang gawin nitong push and pull method pagdating sa kung anumang status ninyong dalawa sa isa't isa. Okay? So number 2, mag-share ka ng mga bagay-bagay tungkol sa buhay mo. Okay? Mga kamamay, kapag ka palagi niyo po itong ginagawa, nag-share ka ng mga secrets mo, okay? Nag-share ka ng mga updates sa buhay mo, nag-share ka ng status mo, lahat isineshare mo sa isang lalaki. At siguraduhin mo, kamamay, na dun lang sa lalaki na yun na baka mamaya sa pinagsharean mong yun, marami ka pa palang ibang pinagsharean ng bagay-bagay sa buhay mo, eh di wala ding specialty ang mangyayari sa kanya. Ibig sabihin ko, sa kanya ka lang mag-share ng mga secrets mo, ng mga mahalagang pangyayari sa buhay mo, at mafe-feel yan ng isang lalaki. Mafe-feel ng isang lalaki na siya ay pinapahalagahan mo. Special siya sa buhay mo. Napakarami na pong ganyang sistema pagdating sa pag-ibig. Simula yung karamihan ng love team. Okay? Kapag ka nag-share ka madalas ng bagay-bagay sa buhay mo. Kaya yung isang lalaki nagkakaroon ng concern sa iyo, nabibigyan ka niya ng payo, nabibigyan ka niya ng magandang dapat mong gawin. Kaya yung lalaki nahuhulog rin sa iyo. Kahit hindi ka pa ganun kagandahan, kahit hindi ka pa ganun ka-sexy, mahuhulog at mahuhulog yan sa iyo. Okay, 80% sapagkat kayo lang dalawa yung nagkakaunawaan. Kayo lang madalas yung nagkakausap, kayo lang madalas yung nakikita ng isa't isa hanggang sa yung lalaki mag-share na rin sa iyo ng mga bagay-bagay tungkol sa buhay niya. Di ba? Sa ganyang paraan, sa ganyang sistema, mga kamamay, diyan yung mahuhuli ang loob ng bawat isa. Kaya sabi ko sa inyo, kahit hindi ka pa maganda, kahit hindi ka pa sexy, kahit hindi ka pa attractive, possible pa rin na ma-attract mo at mapa-inlove mo ang isang lalaki. Okay? So number 3, paminsan-minsan, yayain mo rin siyang lumabas. Yayain mo siyang magkape.
Kumain sa labas at ikaw muna yung taya. Tandaan nyo mga kamamay ha, bibihira lang sa mga kababaihan yung ganito. Okay? Bibihira lamang sa ating mga kamamay na babae yung manlilibre sa isang lalaki. Okay? Kapag ka ikaw ay nagyaya, halimbawa, kape naman tayo. Okay, sagot ko, ako muna ang taya. Magugulat ang isang lalaki, ha? Babae ka pero ikaw yung sasagot ng gastusin natin. Pero magkaibigan pa lang kayo, ha? For example muna, magkaibigan muna kayo. Siyempre magugulat yan sa iyo. Kasi bibihira na nga yung mga babaeng ganyan. Yung iba kasi dyan, mga girls, okay, yung iba nating mga kababaihan dyan, huwag sana kayong tatamaan, ha? Ang gusto lagi, palibre sa labas. Ang gusto lagi, ilibre ng pagkain. Okay? Hindi man lang kayo mamuhunan. Kung kayo ay may gusto kayong lalaki, kailangan kayo palagi ang ililibre. Huwag ganun mga kamamay. Paminsan-minsan, kayo naman yung maging taya, kayo naman yung manlibre sa isang lalaki. Okay? Puro kayo puro kayo palibre. Okay? Sabihin mo naman sa isang lalaki, sasama lang ako sa iyo kapag ako yung ililibre mo. Pero kung ako pa ang manlilibre, eh di bali na. Okay? So, hindi ka magugustuhan kapag kaganyan. Kailangan matuto rin kayong magyaya, mag-open kayo ng offer sa kanya. Sabihin mo, labas naman tayo. Kahit ako nang sumagot sa gastos natin, mura lang naman. Okay? So, kailangan yung gawin yan para ang isang lalaki ay ma-attract sa inyo, humanga sa inyo, para isipin din ng isang lalaki na interesado talaga kayo sa kanya. Possible, malaki yung chance na ma-inlove siya sa iyo. So next, ipakita mo sa kanya yung concern at pag-aalaga. Okay? Kahit kayo ay bago pa lang magkaibigan, ipakita mo na kaagad yung concern mo sa kanya. Tanungin mo kung anong ginagawa niya, kung kumain na ba siya. Okay, pagka siya is aalis, sabihin mo ingat. Mag-update ka palagi sa kanya. Ipakita mo yung pag-aalaga mo kahit sa cellphone lang, kung kayo man is LDR, tanungin mo siya kung kumain na siya. Okay, kung hindi pa, sabihin mo, huwag ka naman na magpalipas ng gutom. Yung concern ba, nandun yung pag-aalaga kahit malayo kayo sa isa't isa, malaki yung tulong niyan mga kamamay para ma-keep in touch kayo sa isang lalaki. At pag nakita ng isang lalaki na ikaw palagi yung nandyan, ikaw palagi yung nagme-message sa kanya, ikaw lang palagi yung nakakaalala, alam nyo mga girls, pagdating sa ibang bansa, bibihira na yung mga taong concerned at nag-aalaga sa iyo. Kakalimitan sa araw-araw na lumilipas, na dumadaan, paminsan-minsan lang, iilan na lang yung magme-message sa'yo, iilan na lang yung mangungumusta. Lalo na kapag ka nag-abroad ka, yung iba nga dyan, saka lang makakaalala pag may kailangan eh. Mangangamusta, okay? Pag nabasa mo, oh, kamusta ka na dyan na kaibigan?
O masaya ka dahil lang umusta, tapos kasunod yun, mangungutang na pala. Diba? Real talk lang tayo mga kamamay. Yung mga OFW natin kapag ka nasa abroad na, saka lang maaalala ng mga mahal nila sa buhay dito sa Pilipinas kapag ka meron ng pangangailangan. At totoo dyan mga girls, kung kayo naman yung nandito sa Pilipinas at nasa ibang bansa, yung inyong mga nagugustuhan, eh kailangan ipakita nyo naman na caring kayo at nag-aalaga, concern baga, ika nga sa ganun, hindi yung puro utang, hindi yung puro may kailangan na lang kapag ka magme-message, kapag ka magre-reply. Kailangan, kung may gusto kayong tao, wag lang palagi pangungutang. Kailangan, kamustahin nyo rin, pakita nyo yung pag-aalaga. Consistent dapat mga kamamay, para hindi akalain ng isang lalaki na parang binibiro-biro mo lang sila. Pakita mo na consistent, ipakita mong seryoso ka, ipakita mong totoo yung nararamdaman mo sa kanya. Para sa ganun, ang isang lalaki ay maramdaman ang presensya mo sa kanyang piling. Okay? So next, magbigay ka ng regalo o sorpresa paminsan-minsan. Bilang isang babae, pwede rin kayong magbigay ng sorpresa at regalo sa isang lalaki. Kung talagang gusto nyo yung isang lalaki, ipakita nyo. Hindi yung puro salita lang kayo. Hindi puro kayo lang lagi dapat ang binibigyan ng regalo. Huwag ganun mga kamamay. Kung kayo man is may gusto na isang lalaki na gugustuhan at gusto mong magustuhan ka rin niya, hindi masama na magbigay ka ng regalo sapagkat doon siya magiging masaya. Kung siya ay merong gustong bilhin pantalon, hindi niya mabili, pero alam mo naman, so bakit hindi mo iregalo sa kanya kapag ka-birthday niya? Bilang kaibigan ka mo, pagpapakita lang ito ng pagpapahalaga sa ating pagiging magkaibigan. So kapag ka gano'n, yung mga maliliit na sorpresang ganyan, yung mga regalong ganyan, ay talagang ma-appreciate niya ng isang lalaki. Kaya napakahalaga mga kamamay na paminsan-minsan, isorpresa nyo din at bigyan ng mga mamurahing regalo lang din naman. Para sa ganon, magustuhan ka ng isang lalaki at makita ng isang lalaki na pinapahalagahan mo siya. And last, kailangan palagi kang nakikinig sa mga problema at hinaing niya sa kanyang buhay. Yes, in down times na ganito mga kamamay, bilang isang babae, kailangan willing kang makinig. Hindi ka naiinis, hindi ka naiiyamot kapag ka palagi nag-share sa inyo ng problema ang isang lalaki. Yung iba kasi diyang mga babae kapag ka nag-o-open yung isang lalaki sa kanila, nagagalit pa sila, naiinis pa sila sa halip na i-entertain, sa halip na makinig, sa halip na bigyan ng mas magandang payo kung anong dapat nilang gawin, eh magagalit pa sila. Kaya ang isang lalaki ay hindi nagkakaroon ng interes sa isang babae na Na kilalanin din kasi alam nila yung ugali nila eh. Okay? Kasi alam na ng lalaki kung anong magiging reaksyon ng isang babae. Kaya yung iba dyan, yung ibang mga kalalakihan, hindi na nag-o-open up sa inyo. Kasi alam din naman eh, alam din naman nila ang isasagot mo. Hindi ka willing na makinig. Pero kung ikaw ay isang babaeng willing pakinggan yung mga hinaing problema ng isang lalaki, malamang sa malamang, hindi malayo na mapalapit ang loob mo sa isang lalaki. So magandang stepping stone yan mga kamamay para mas makilala niyo yung isang lalaki. Kailangan willing kayong makinig. Pero wag naman sosobra na halos lahat na lang ng tulong ay tinulong niyo na sa kanya para lang walang problema. Baka mamaya sabihin niya, nakasangla yung bahay namin, baka po pwede namang makahiram ng pera. Napahiram mo na ng 1 milyon, kulang pa. Okay? So ikaw, bigay ka ng bigay sa pag-aakala mo na baka magustuhan ka rin niya dahil nga hindi ka maayos, hindi ka maganda, hindi ka sexy. Tapos syempre, alam niyo naman, mahihilig kayo sa gwapo. So nag-willing ka, nag-open ka ng arms o ng kamay sa kanya na tulungan dahil nga sabi ko ay makinig kayo or pakinggan nyo yung mga sinasabi nilang problema at hinaing, well baka naman kayo yung maging kawawa kapag kaganyan. Kailangan nyo rin pakinggan sila base sa kanilang problema kung walang involved na pera. At kung meron mang involved na pera, yung mga maliliit lang na halaga, pwede nyo naman tulungan. Pero kung aabot na yan ng libo o milyon, eh wag naman sana. Baka mamaya hinuhututan na lang kayo, hindi nyo pa alam. So yun lang mga kamamay ang kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki ay ma-attract, ma-in love sa inyo kahit hindi pa kayo ganun kaganda o ka-sexy. So paano mga kamamay, if ever na may katanungan kayo sa video ito, i-comment nyo lang dyan. At sa mga gustong po shout out, kung na-appreciate ninyo at nakatulong ito, mag-comment lang din kayo ng pangalan nyo at kung taga saan. Malay nyo next video, shout out ko po kayo. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. Paalam sa inyo.